Malaking usapan ngayon ang proposal na lumabas mula sa Fadeaway World kung saan isinasama ang pangalan ni Austin Reaves sa isang trade scenario. Sa plano raw ng San Antonio Spurs, ang kapalit ay si Jeremy Sochan, Julian Champagnie, kasama ang twenty twenty-seven at dalawang libo't dalawampu't siyam na first round pick mula sa Atlanta Hawks. At sa detalye ng report, sinasabing ang target ng Spurs ay magdagdag ng isang guard na may mataas na efficiency at kayang tumulong agad sa opensa. Si Reaves nitong nakaraang season ay nagtala ng fifteen point nine points, four point three rebounds, at five point one assists per game. Bukod pa rito, nasa forty-seven percent shooting siya mula sa field at thirty-six percent mula sa three-point range. Ayon sa E S P N analyst na si Bobby Marks, ang ganitong klaseng production ay bagay sa isang team na naghahanap ng stability sa guard position. Para naman sa parte ng Spurs, ang ibibigay nilang si Sochan ay isang versatile forward na nag-average ng eleven point six points, six point four rebounds, at three point two assists. Malaki rin ang potensyal niya sa depensa dahil sa kakayahan niyang bantayan ang iba't ibang posisyon. Si Champagnie naman, bagamat hindi pa regular contributor, ay may flashes ng outside shooting na mahalaga para sa spacing. Ang dagdag na dalawang first-round picks ay nagiging insurance para sa long-term build ng Lakers kung sakaling tanggapin nila ang deal. Kung ikukumpara, si Reaves ay may mas mature na laro at napatunayan na kayang umangat lalo na sa playoffs. Noong huling postseason run ng Lakers, nakapagtala siya ng average na sixteen points per game, kasama ang crucial plays sa crunch time. Ang tanong ngayon, handa bang palitan ng Lakers ang kanyang consistency para sa mas batang piraso tulad ni Sochan na mas kilala sa hustle at depensa pero hindi pa fully polished sa opensa? Ayon naman kay Coach J J Redick, na ngayon ay bahagi na ng Lakers staff, mahalaga raw ang presence ni Reaves hindi lang sa scoring kundi pati sa ball distribution. Sinabi niya sa isang panayam, "Austin gives us balance. He can create shots, he can initiate, and he keeps the pace steady." Sa kabilang banda, may ilang analysts din tulad ni Zach Lowe na nagsasabing ang ganitong uri ng trade ay pwedeng magbigay ng mas mahabang window para sa franchise dahil sa youth at draft capital na makukuha. Hindi rin pwedeng kalimutan ang papel ng supporting cast. Sa Lakers, kasama ni Reaves sina Luka Doncic, LeBron James, at Marcus Smart. Ang chemistry nila ay nakatulong para sa limampu't tatlo hanggang dalawampu't siyam record ng team last season, na nagbigay ng sixty-four percent win rate. Kapag nawala si Reaves, malaki ang adjustment na kailangan lalo na sa backcourt rotations. Samantalang sa Spurs, si Victor Wembanyama ang magiging pangunahing beneficiary kung makuha nila si Reaves. Isang reliable guard na pwedeng mag-set up sa kanya at magtanggal ng pressure sa kanyang offensive load. Kung susumahin, may malinaw na value ang parehong side ng trade. Ang Lakers ay makakakuha ng mas batang assets at future picks, habang ang Spurs ay makakakuha ng guard na kayang tumulong agad at compatible kay Wembanyama. Ang tanong na lang, mas uunahin ba ng Lakers ang short-term push kasama si LeBron at Luka, o tataya sila sa mas mahabang plano? Sa dulo, pareho itong may pros and cons. Ang trade ay may sense kung ang priority ay future stability, pero risky kung immediate championship ang target. Nasa kamay ng Lakers front office kung pipiliin nila ang tiyak na production ni Reaves ngayon o ang potential na dala nina Sochan at mga picks sa hinaharap. I-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.